Hello guys, andito nga po ngayon sa sa bahay ko sa Santo Tomas, sa Lumina. So tingnan natin kung may tao ba doon. Ang dami nang dito nagtitinda oh. Tingnan natin kung may tao ba. Ay, wala mang tao. Walang tao.
Saan dyan yun?
Ito.
Yan?
Oo, walang tao.
Saan napunta ang tao? Yung tsinelas eh.
May tao dito? Ah, meron. Dito? Wala.
Yung tsinelas eh.
Ay, nakalock.
Ano pa ka?
Baka tulog. Dito yan.
Gano'ng kahaba yung sa yung
Ay, nilipat pala dito. Kanino tong tubig? Siguro nilipat kasi doon yung dati oh. Doon. Nilipat yata dito. Wala yata tao. Tao po. Ah, wala nga. May pasok yata sila.
Akala ko naka-aircon.
Ha?
Akala ko naka-aircon.
Naka?
Naka-aircon.
Saan?
Eh, may ganyan ba?
Ay, kasi nga, ano siya. Napasok yata ang ano dyan, yung tubig. Kaya nilagyan ng ano. Hmm? Wala bang tao? Sa S M yung na- asawa nito nagtrabaho eh. Parang ito lang daw la, dalawang natira na walang ano.
Walang ka-design-design.
Walang ka...
Ay, hindi napalitan ng itsura.
Hindi. Hindi na... Ha?
Ito, oh. Ito gano'n. Hindi napalitan yung itsura.
At least okay naman din siya, di ba?
Kaya nga. Yung iba gawa, gano'n siya kalawak.
Kaso, ang init naman. Ay, ay, trespass. Hindi, hindi, hindi. Wala man tao.
Kaya na siya ng ano, ito.
Saan? Ganyan kalaki din yung akin doon.
Hmm. Kaya nga, kaya na siya ng dalawang kwarto.
Oo, dalawa.
Hmm. Dalawa, dalawa. Yan, ganun. Tapos meron pa sa likod.
Kaya nga, wala man tao, guys.